Kasaysayan, politikong may kababalaghan, ating tuklasin dito sa
Storyador. Storyador.
Gulat yung mga ganyang fake news, ano? Eh, in- instead na ah, manatili tayong tahimik, ay gumagawa sila ng another story. Parang hindi natin maintindihan kung anong gusto nilang mangyari. Ganon. Ah, but ah, meron namang mga nagpapatunay na nung pang eleven, nandito na si Mami. Ah, nakapag-donate na nga ng, ng ah, ano sa Girl Scout of the Philippines. Oh, anong sinasabi nilang na-hold?
Mm.
Ah, ma- makikita yung malicious na dissemination of ah, fake information. Oh.
So ano po yung steps po na gawin ng N B I po?
Well, alam nyo, kami, ah, we, ah, nagmo-monitor lang kami yung mga ganyan, vlogs, mga ah, trolls, minomonitor lang namin yan, iniipon lang namin yan. Ah, ah, gusto ko sabihin sa inyo, kala lang ng iba, puro lang kaming daldal, puro lang kaming daldal. But ah, there are already cases filed against some of them. Magugulat sila pagka bigla na lang sila pinagdadampot, no? Ah, later, I'll show you yung mga warrant of arrest na hawak na namin. Ah, ganon. Kaya tumigil na sila. Ah, baka pagka yung bigla na lang silang inaresto, tsaka sila iiyak-iyak, sasabihin nila freedom of expression, freedom ah, of the press, ganyan. But then, sabi, lagi ko sinasabi, may hindi yan absolute. Mayroon niyang limitation. Pag lumalampas ka na dun sa hangganan, libelous na mga pinagsasasabi mo, kasinungalingan na pinagsasasabi mo, nagke-create ka na ng gulo sa bansa natin, that will be inciting to the sedition. No? Yung mga libelous remarks. Cyber libel. A- ano ba? Ah, lagi na lang ba natin ipopoliticize itong mga krimen na ito? Pagka kinasuhan ka, politika. Eh, hindi na tama. Hindi na tama. It is high time siguro na ah, magkaroon na kami ng serious effort na to start filing cases against these people.
Sir, anong paalala nyo dun sa mga vloggers, even yung mga netizens na nag-share ng kanilang mga post without verifying po yung facts?
Yes, ah, al- alam nyo, mga yung mga kababayan natin, ano, natutuwa sila, i-share. Kung minsan naman ano eh, ah, yun lang natatawa sila, i-share nila, natutuwa sila, i-share nila without ah, really na naniniwala. But then, kakashare nila, kakashare nila, lalong kumakalat ang fake news. Kaya Kung makatanggap sila ng mga ganon, alam naman nila na fake news, no? Ah, isarili na lang nila. Wag nang ipagkalat, wag nang ano. Kasi remember, these vloggers ay nag-earn sila ng pera, ah, depende sa number of nag-likes, nag-share, yung mga ganon, di ba? Kumukolekta sila. Eh, pagka tinolerate natin yan, like tayo ng like, ay kumikita sila, tuwan-tuwa yan. And then, ang binibigay naman sa atin, fake news. Oh, eh, instead na, ano, ang daming problema na ng bayan eh, fake news pa matatanggap mo. Hindi.
So tama, Director, itatap natin ng cybercrime.
Yes, ah, actually, ah, eto nga, ah, may meeting nga kami mamaya ng aking cybercrime group, ang aking ah, technical intelligence group, and we will be ah, setting a meeting with D I C T at saka N T C. Paano namin mapagtutulong-tulungan na masawata itong mga ganitong vloggers, mga trolls, no? Mga nagkakalat ng fake news. Magtulong-tulong na kami mga agency at grabe na. Hindi mo na malaman kung alin ang totoong news at kung ano ang fake news. Eh, yun, ganun.
Nasaan ba talaga kasi? <laughs> Nasaan ba talaga ang First Lady Liza Marcos? No? Kasi <laughs> anong petsa na? Anong araw na? Ang sabi ng iba, Monday pa nandirito na. So, adjust, nandito na siya. May ibang nagsasabi eleven, nandirito na raw sa Pilipinas, nakabalik na. Wala na raw sa U S A. No? Doon sa hindi po mga nakakaalam pa, no? Imposibleng hindi na, hindi, hindi niyo pa alam, pero sige, assuming na hindi niyo alam, uh, itong si our First Lady uh, Liza Marcos ay may pinuntahang event sa ibang bansa, sa U S. No? There are some gatherings na inatinan sila kasama ng ibang mga Pilipino. And one of those na kasama, no, according sa news, is itong si Paulo uh, Lantoco. Tama ba? So, nagkaroon ng aksidente. At ito ay makikita ninyo sa isa ko pang content, no, na kung saan mayroong isang taga-U S A na nagkwento, no, na ito daw si uh, ating First Lady ay isa sa may alam sa nangyari dito sa namatay na to. Dahil according to him, uh, nung, nung nagkukwento, no, dun sa content ko na yon, na seven hours na raw palang walang buhay itong sinasabing uh, businessman, si Paulo, nakasama niya. So yun po ang kwento, at na-detain daw, no, sa U S. But even U S, I don't know, I'm not too sure kung meron bang lumalabas na issue or may nagsasabi kasi na meron nga daw na nanduroon, nakadetain. At may nagsasabi rin naman na nandirito na sa Pilipinas. And actually, yan din po ang sinasabi ng uh, mga spokesperson ng Undersecretary Attorney Claire na nakausap niya ng araw itong si dating uh, ah, si, uh, si First Lady Liza Marcos. And according din sa N B I Director, nandirito na rin daw. And mag uh, ini, medyo binabantayan daw nila yung mga taong magsasalita against, no, yung mga maninira, yung mga nagbibigay ng mga fake news, lalo na yung mga vloggers, no? At siyempre yung mga trolls, no? So uh, nakaantabay pa po sila sa, sa mga ganitong mag, uh, maglalabas, no, sa social media ng mga fake news daw. But ang problema, no, bakit hindi mamatay-matay itong issue na ito is because until now, kung talagang adjust pa lang, nandirito na si Madam First Lady, eh bakit wala pa rin video? Ang karamihan lang na lumalabas ay mga picture na nasa gathering na siya, which is yun po ang isi-share ko sa inyo. Ang ating First Lady ay may inatinan na isang gathering, no? Ito po yun. At nasaan siya? Kasi yung iba hindi raw nila nakikita. Ito po si ang ating First Lady. Oh. Ayan, oh. Ito, ito. Ayan. Uh, susubukan pa palakihin pa, ha. Ayan natin maximum. Ah, ito. Ayan. No, kita naman, yan yung ating First Lady. So yan daw ay nangyari ah, ngayon lang, ngayong araw na to. So let me show you that article. Ah. Ito po yung article na yan, no? From Radyo Pilipinas, no? Sa din po atong media. Okay? Ayan. So matatakpan po ako ha, para lang makita ninyo. First Lady Liza Araneta Marcos and Go Negosyo founder Joey Concepcion lead nearly two thousand women entrepreneurs in celebrating Women's Breaking Boundaries at the Women's Summit twenty twenty-five held last March fifteen. Okay? So, hindi naman siguro March uh, twenty twenty-four yan. Siyempre naman siguro ngayon yan. Di ba? Ngayong taon na to yan, ha? At the Ayala, ay, ayan. At the Ayala Mall, Manila Bay in Parañaque City. Joining them are Doctor Vicky Belo, so yung ayan, mga enumerate yung mga pangalan, marami, maraming mga taong kasama daw, no? Also, in the photo are the fifteen winners of the Inspiring Filipina Entrepreneur Award, namely Cassandra Beatriz Monzon. Ayan, ito yung mga kasama daw. Okay?
Kung ito po ay nangyari, no? Okay, let's uh, use our uh, uh, observation, our logical analysis, no? Kung ito pong it, nangyari, ito ay nangyari ngayong araw lang na yan, ha? fifteen. Di ba? Sa isyong ito na last week pa to eh. Last week pa ito nangyayari. Last week pa itong higing-higing na balita na to eh. Di ba? Kung yan ay ngayon nangyari, sigurado ko mayroong media dyan. May magko-cover niyan or magkakaroon na ng pagkakataon ang sino man na umattend dyan, no? Na mag-picture, mag-video kasama siya. Bakit wala? Yun yung tanong, bakit wala? Bakit puro picture lang? Nasaan yung video, no? Or something na magbibigay ng pruweba na nandirito siya sa Pilipinas, na siya mismo ang nagsasalita, hindi ang spokesperson ng Malacanang or ang direktor ng N B I. Siya po ang dapat dahil siya po ang hinahanap. No? Siya po ang hinahanap eh. Hindi naman yung mga tao yun eh. Bakit kailangan sila ang magpaliwanag? No? Yun lang po yun eh. As simple as that. No? Bakit kailangan ninyong maghanap ng mga taong magpapaliwanag para sa inyo? Eh, kayo yung involved person at ano yung uh, reason bakit ayaw ninyo? No? Bakit ayaw ni Madam First Lady na magsalita? Na ang sabi nga nung iba eh, nagkaroon lang ata siya ng bukol or nag-black eye, lumabas siya. Di ba? Bakit ngayon wala? And another instance, ito pa po, no? Ito naman ay nangyari noong uh, March thirteen. Ito naman, P T V. No? Look, First Lady Liza Araneta Marcos held Thanksgiving. Ha? Dinner with a member of the Filipino-Chinese community at the Malacanang Palace on Thursday, March thirteenth. Mm. As part of the fiftieth anniversary celebration of the China relationship. Okay? O, nag-post pa siya. In an Instagram post, the First Lady extended her gratitude to the Philippine Filipino-Chinese community for its integral part in the country's trade and cultural growth. Di ba? So, kung merong mga ganito, how come walang video? Di ba? Normally, meron yan eh. Di ba? Meron yan. Imposibleng wala yan. May mga press, may mga press corps na tinatawag sa Malacanang, di ba? Na magko-cover niyan. Bakit wala? Yun yung malaking question ng karamihan eh.
Bakit wala? Bakit walang lumalabas? Bakit puro picture lang? Kaya tuloy ano ang nangyayari? Anong sabi dito sa event na to? No? Diyan sa comment section. Meron dito sa comment section eh. Na let me try to show it kung mapapakita ko pa. Andirito sa comment section, may nagsabi dito na nangyari daw ito, okay, noong March twenty-eight pa. No? March twenty-eight pa raw nangyari ito. twenty twenty-four. Ah, March twenty-five. Oh, may isang nag-comment dito. I am not too sure if this is true, no? March twenty-four pa raw. March twenty-five, twenty twenty-four pa yan. Hmm, sabi, nagto-throwback picture lang yan. Hmm, huwag maniwala sa puro fake news. Gagawa lang sila ng ikasisira. Hmm. Yung pic nyo last year pa, March twenty twenty-five, ah, March twenty-five, twenty twenty-four. Hmm. Pa-live interview ka kasi, Liza, Maka, ah, Liza Marcos. Where are you na?
O putragis ka, naloko ka. Jik, mag-isip-isip ka.
Gusto ninyo ang mga ganitong videos, mag-like and subscribe at i-click ang notification bell dahil nag-upload ako ng mga videos kada linggo dito sa
Phistoryador. Phistoryador.